Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lara, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula. Ang dami na kasing taon na itinago ko to, parang may parte ng sarili ko na gustong kalimutan na lang, pero mas malakas yung parte na nagsasabing kailangan ko na itong ilabas. Kasi habang pinipilit kong itago, parang lalo lang siyang nagiging mabigat dalhin. Bata pa lang ako, alam ko nang may kulang sa buhay namin. Wala akong tatay na kasama lumaki. Sabi ni Mama, umalis daw si Papa noong buntis pa siya sa bunso namin. Pero hindi ko yon masyadong iniisip dati, kasi meron naman kaming Tito Jun, ang paborito kong tao sa buong mundo noon. Siya yung tipo ng tito na laging may pasalubong, laging may jokes, laging may papitik sa ilong ko sabay sabi ng, "Dalaga ka na ah." Sa mata ko noon, siya ang tumayong ama sa buhay namin. Tinutulungan si Mama, sinasamahan kami sa eskwela, at kapag may sakit ako, siya mismo ang nag-aalaga. Kaya nga nung tumagal, hindi ko na rin napansin na may mga kilos siya na parang hindi na para sa isang tito. Noong una, akala ko normal lang. Akala ko ako lang yung mag-isip. Kasi mabait siya eh. Mapagbigay. Pero may mga gabing naiisip ko yung paraan ng haplos niya sa likod ko habang pinapatulog ako, o yung titig niya kapag bagong paligo ako. Hindi ko maipaliwanag, pero may nararamdaman akong kakaiba. Tapos isang gabi, yon na. Yung gabing hindi ko makalimutan. Yung gabing pinilit kong burahin pero paulit-ulit bumabalik. Nasa bahay kami, si Mama wala, duty sa ospital. Kami lang dalawa ni Tito. Simple lang ang lahat, nanonood ng TV, kumain, tapos sabi niya, "Dito ka na matulog sa kwarto, malamok sa sala." Sumunod ako. Hindi naman bago yon. Ilang beses na rin. Pero ibang-iba yung gabing yon. Kasi sa kalagitnaan ng gabi, nagising akong parang may mabigat sa dibdib ko, sa katawan ko, sa pagkatao ko. Hindi ko na alam kung ano ang totoo, kung anong nangyari, basta pakiramdam ko parang hindi ko na sarili ang katawan ko. Hindi ako nagsalita. Hindi ako umiyak agad. Hindi ko rin siya tinulak. Kasi hindi ko alam kung anong nangyayari. At pagdilat ko, si Tito nakangiti lang. Parang walang nangyari. Kinabukasan, sinabayan pa niya ako sa almusal. Nilagyan ng ketchup yung itlog ko.
Parang normal lang ang lahat. Ako lang yung nagbago. Ako lang yung hindi na makatingin sa salamin. Simula noon, naging tahimik ako. Akala nila nagbibinata lang ako, hormonal, nagdadrama. Pero ang totoo, may parte sa akin na namatay nung gabing yon, at ngayon, sa pag-upo ko dito, hawak ang papel na to, tinatry kong buuin ulit yung sarili kong nawawala. Sobrang lapit ko kay Tito Jun simula't sapul. Bata pa lang ako, siya na talaga yung tinuturing kong haligi ng bahay. Laging siya ang bida sa mga kwento ko sa eskwela, si tito ko nagdala ng Jollibee sa lunch, si tito ako ang sinama sa mall, si tito ako lang ang binilhan ng bagong rubber shoes. Sa totoo lang, hindi ko naramdaman na kulang kami kasi andun siya. Pag may mga program sa school, siya yung lagi kong sinasabihan na tito, punta ka ha. Hindi ko nga masyadong iniimbitahan si mama kasi alam kong pagod siya sa trabaho. Pero si tito, parang laging may oras para sa akin. Tuwang-tuwa ako kapag tatawagin niya ako na baby girl. Nung medyo lumalaki na ako, mga 11 o 12, napapansin ko na may mga kilos siyang iba. Yung akala mong simpleng lambing, pero medyo mas matagal siya kung humawak sa likod ko. Minsan tatawa-tawa lang siya habang inaayos niya yung strap ng bra ko sa balikat ko, sabay sabing ayan, nahuhulog na, nagdadalaga ka na talaga. Wala akong malisya nun. In fact, feeling ko nga, proud siya sa akin. One time, may bago akong shorts na medyo maikli. Galing ukay. Pagpasok ko ng kusina, napatingin siya, tapos bigla niya akong tinapik sa puwet sabay sabi ng, hala, sino na namang manliligaw mo niyan? Sabay tawa. Tumawa na rin ako pero kinabahan ako. Parang may kiliti sa tiyan na hindi ko maipaliwanag. Kapag kami lang dalawa sa bahay, madalas niya akong papatulugin sa sofa habang nanonood ng TV. Habang nakahiga ako, ilalagay niya yung kamay niya sa buhok ko, minsan sa balikat, minsan sa baywang. Dahan-dahan lang. Paulit-ulit. Hindi siya bastos. Hindi siya marahas. Pero may kakaibang init. At dahil hindi ko alam kung ano ang mali nun, hinayaan ko lang, lalo na kapag sinasabi niya sa akin na huwag kang magsuot ng ganyan sa labas ha. Ganda-ganda mo na, baka maagaw ka pa ng iba. Akala ko noon protective lang siya. Akala ko special ako. Kasi ako lang yung sinasabihan niya ng ganyan. Ako lang yung nilalambing. May isang gabi, birthday ko noon. Nasa labas lahat ng pinsan ko, naghaharutan. Pero sabi niya, dito ka muna sa loob, may gift ako sa'yo. Inabot niya yung maliit na box, may pendant, heart shape. Sa sobrang saya ko, niyakap ko siya. Pero habang nakayakap ako, ramdam ko yung kamay niya sa bewang ko, dahan-dahang bumaba, tapos biglang binawi. Parang wala lang, hanggang ngayon, iniisip ko, paano kung sinabi ko agad noon na may mali. Pero bata ako eh. At sa isip ko, mahal ako ni Tito. At kung mahal ka ng isang tao, hindi ka niya sasaktan. 'Di ba, doon ako nagkamali.
Nangyari siya sa isang gabi na parang kahit anong pilit kong balikan, ayaw kong maalala pero hindi ko rin naman kayang kalimutan. Tulog si Mama sa kabilang kwarto. Ako, nasa sala. Sa lumang sofa na may lamat na sa gilid, doon ko na rin kinahiligan matulog kasi malapit sa electric fan, gabi iyon na medyo malamig. Wala akong suot na kumot, pero naka-shorts at luma kong oversized na t-shirt. Nakatulog na ako nang hindi ko napansin na umupo na pala si Tito sa tabi ko. Hindi ko alam kung ilang minuto na siyang nandoon bago ko naramdaman yung kamay niya sa hita ko. Hindi agad siya gumalaw. Parang tinitimpla kong gising ako. Pero hindi ako gumalaw. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil natakot ako. Yung katawan ko parang nanigas. Gising yung isip ko, pero parang hindi ko maigalaw kahit isang daliri. Ang bigat-bigat ng hangin, tapos naramdaman ko na yung kamay niyang dahan-dahang humahaplos. Hindi mabilis. Hindi marahas. Pero ramdam ko ang bawat segundo. Bawat sandali, parang kinukulong ako sa sarili kong katawan. Ang pinaka nakakagulat, walang kahit isang salitang lumabas sa kanya. Wala ring lumabas sa akin. Wala akong nasabi. Ni isang tama na, ni isang bakit. Wala. Kasi iniisip ko noon, baka ako ang mali. Baka ako ang nagbigay ng maling signal. Baka dahil doon sa suot ko. Baka dahil hinayaan ko siya nung mga dati, pagkatapos tumayo siya. Parang walang nangyari. Binalot niya lang ulit yung kumot sa akin at hinaplos ang buhok ko. "Tulog ka lang, baby girl," bulong niya, sabay lakad paalis. Naiwan akong tulala. Basa na yung mga mata ko pero hindi ako umiyak ng malakas. Tahimik lang akong nakatingin sa kisame habang kumakabog pa rin yung dibdib ko. Kinabukasan, parang wala lang. Pinagluto niya pa ako ng paborito kong pancake. Tinawanan niya pa ako nung hindi ko nahuli yung bola sa labas. Tinawag pa niya akong champ. At alam mo yung mas masakit? Nagkunwari akong okay. Ngumiti pa rin ako. Kumain pa rin ako. Nakatanggap pa rin ako ng yakap. Doon ko na-realize, minsan hindi lang ang pananakit ang nakakasira sa'yo. Minsan, yung katahimikan ang totoong sumisira. Kasi sa bawat araw na hindi ko sinabi, pakiramdam ko, ako ang may kasalanan. Ako ang marumi. Ako ang tahimik kaya parang wala namang mali, pero mali nga ba? Nangyari siya sa isang gabi na parang kahit anong pilit kong balikan, ayaw kong maalala pero hindi ko rin naman kayang kalimutan. Tulog si Mama sa kabilang kwarto. Ako, nasa sala. Sa lumang sofa na may lamat na sa gilid, doon ko na rin kinahiligan matulog kasi malapit sa electric fan. Gabi iyon na medyo malamig. Wala akong suot na kumot, pero naka-shorts at luma kong oversized na t-shirt. Nakatulog na ako nang hindi ko napansin na umupo na pala si Tito sa tabi ko. Hindi ko alam kung ilang minuto na siyang nandoon bago ko naramdaman yung kamay niya sa hita ko. Hindi agad siya gumalaw. Parang tinitimpla kong gising ako.
Pero hindi ako gumalaw. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil natakot ako. Yung katawan ko parang nanigas. Gising yung isip ko, pero parang hindi ko maigalaw kahit isang daliri. Ang bigat-bigat ng hangin, tapos naramdaman ko na yung kamay niyang dahan-dahang humahaplos. Hindi mabilis. Hindi marahas. Pero ramdam ko ang bawat segundo. Bawat sandali, parang kinukulong ako sa sarili kong katawan. Ang pinaka nakakagulat, walang kahit isang salitang lumabas sa kanya. Wala ring lumabas sa akin. Wala akong nasabi. Ni isang tama na, ni isang bakit. Wala. Kasi iniisip ko noon, baka ako ang mali. Baka ako ang nagbigay ng maling signal. Baka dahil doon sa suot ko. Baka dahil hinayaan ko siya nung mga dati, pagkatapos tumayo siya. Parang walang nangyari. Binalot niya lang ulit yung kumot sa akin at hinaplos ang buhok ko. "Tulog ka lang, baby girl," bulong niya, sabay lakad paalis. Naiwan akong tulala. Basa na yung mga mata ko pero hindi ako umiyak ng malakas. Tahimik lang akong nakatingin sa kisame habang kumakabog pa rin yung dibdib ko. Kinabukasan, parang wala lang. Pinagluto niya pa ako ng paborito kong pancake. Tinawanan niya pa ako nung hindi ko nahuli yung bola sa labas. Tinawag pa niya akong champ. At alam mo yung mas masakit? Nagkunwari akong okay. Ngumiti pa rin ako. Kumain pa rin ako. Nakatanggap pa rin ako ng yakap. Doon ko na-realize, minsan hindi lang ang pananakit ang nakakasira sa iyo. Minsan, yung katahimikan ang totoong sumisira. Kasi sa bawat araw na hindi ko sinabi, pakiramdam ko, ako ang may kasalanan. Ako ang marumi. Ako ang tahimik kaya parang wala namang mali, pero mali nga ba ako? Paglipat ko sa Maynila para sa kolehiyo, akala ko makakahinga na ako. Akala ko, sa wakas, makakatakas ako kahit papano. Pero hindi pala ganon kadaling makawala sa mga bagay na hindi mo naman kailanman pinili. Si Tito pa rin ang nagpapadala ng tuition ko, pati monthly allowance. Sa mga kamag-anak, siya ang hero namin. Sa mga kapitbahay, siya raw ang pinakamapagbigay. Pati si Mama, halos araw-araw nagpapasalamat sa kanya. Pero ako, araw-araw, halos lunukin ko yung sama ng loob habang binibilang ko ang bawat perang galing sa kanya. Lagi akong may baon na guilt sa bag ko, mas mabigat pa sa mga libro ko. Guilt kasi nagpapasalamat pa rin ako sa kanya sa text. Guilt kasi kahit alam kong mali lahat ng ginawa niya, hindi ko siya maputol. Kasi paano na si Mama? Paano yung kapatid ko na papasok na rin sa college? Kapag tumatawag siya, yung boses niyang malambing, parang walang nangyaring masama. "Kumain ka na ba, anak?" Pero yung salitang anak sa kanya, tunog marumi na sa akin. Minsan napapaisip ako, baka ako lang tong nasasaktan. Kasi siya, parang wala lang. Parang di niya talaga alam kung gaano niya ako winasak.
May mga gabi na hindi ako makatulog. Hindi dahil sa ingay ng dorm o stress sa school, kundi dahil sa tahimik na guilt na sumisiksik sa puso ko. Yung tanong na paulit-ulit sa isip ko, kung ayaw ko talaga, bakit hindi ko sinabi? Kung alam kong mali, bakit tinanggap ko pa rin ang tulong niya? Ang masakit pa, minsan iniisip ko kung paano kung sinabi ko noon. Maniniwala kaya sila sa akin? Lahat kasi ng kwento nila kay Tito, puro maganda. Wala ni isang bakas ng lalaking nakita ko noong gabing iyon sa sala namin. Sa kanila, si Tito ay isang mabait na provider. Sa akin, siya ang dahilan kung bakit hindi na ako buo. At habang sinusulat ko to, naiiyak ako hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa sarili ko. Kasi parang mas galit ako sa sarili ko kaysa sa kanya. Ako yung walang sinabi. Ako yung tumanggap ng pera. Ako yung tahimik habang sinasamba siya ng lahat. Minsan tuloy naiisip ko, ako ba talaga ang biktima? O ako na rin ang naging kasabwat sa katahimikan na to? Hindi ko akalaing mailalapit pa sa aking hindi ako kailangang baguhin, hindi rin ako kailangang pagbayaran. Sa lahat ng taon na ginugol ko sa pag-aakalang ito lang ang klaseng pagmamahal na kaya kong tanggapin, may kapalit, may sakit, may katahimikang nakakasakal, dumating siya, simple lang siya. Tahimik, pero may tinig na ramdam ko kahit walang salita. Sa tuwing kasama ko siya, hindi ako kinakabahan. Hindi ako nag-aalangan. Hindi ko kailangang magtago o maging alerto sa bawat galaw ko. Hinawakan niya ang kamay ko isang gabi, walang halong init, walang pamimilit. Basta lang. Pagkakaintindi at doon ko na-realize. Hindi pala dapat masakit ang pagmamahal. Kung gusto mong ituloy ang kwento mula sa ganitong anggulo, buo pa rin ang emosyon. Pero nakatuon sa healing, strength, at real connection, sabihan mo lang ako at ipagpapatuloy natin ito ng buo at mailalim. Handa rin akong tumulong kung nais mong i-restructure ang buong kwento bilang survivor narrative para mas maging makapangyarihan at makabuluhan ito. Anong gusto mong gawin? Hindi ko alam kung anong mas nangingibabaw sa katawan ko noon, kaba, galit, o yung bigla na lang akong parang batang ulit na gusto lang yakapin ang tatay niyang akala niya wala na. Dumating si Papa. Walang pasabi. Walang drama. Nakatayo lang siya sa may pinto habang si Mama napaiyak nang makita siya. Parang eksena sa pelikula, pero ang sakit totoo, hindi siya nawala. Hindi siya umalis. Nakulong siya. At ang sumira sa kanya? Si Tito Jun, habang nakikinig ako sa kwento ni Papa, kung paano siya pinagbintangan sa isang kasong hindi niya ginawa, kung paano siya tinaniman ng ebidensya, at kung paanong si Tito Jun ang may pakana ng lahat, pakiramdam ko biglang humiwalay ang mundo ko sa katawan ko. Parang nanonood ako ng sarili kong buhay, pero hindi ako makagalaw dahil gusto niya lahat. Lahat mapasa kanya, sabi ni Papa, habang nakatitig sa akin, doon ako tuluyang napaiyak. Lahat ng iniwasan kong intindihin, lahat ng pinilit kong ilibing sa loob ko, biglang lumutang.
Hindi pala ako mahina. Niloko lang ako. Minanyobra. Ginamit. Nilayo sa sarili kong ama para mas madali akong kontrolin. Gusto kong sumigaw. Gusto kong ibalik lahat ng taon na inagaw niya. Pero hindi ko magawa. Sa halip, tahimik lang akong lumapit kay Papa. Hinawakan ko ang kamay niya. Mainit. Totoo. Buhay siya. At ngayon, alam ko na ang totoo. Hindi ko pa alam kung paano ko haharapin ang lahat. Pero isa lang ang malinaw, hindi ko na papayagang magsinungaling pa ang katahimikan. Gabi na pero hindi pa rin ako makatulog. Tahimik ang paligid, pero sa loob ko, parang may sigawan ng damdamin. Ilang araw na rin mula nung bumalik si Papa, at simula noon, parang hindi na ako makahinga ng maayos. Gusto kong sumigaw. Gusto kong sabihin sa kanilang lahat kung anong ginawa sa akin ni Tito John, pero natatakot ako. Paano kung hindi sila maniwala? Paano kung sabihin nilang masyado lang akong emosyonal? Na baka guni-guni lang to? Na baka nagpapansin lang ako? O mas masahol, paano kung itanggi niya at sila pa ang papanig sa kanya? Iniisip ko si Mama. Iniisip ko si Bunso. Si Papa. Worth it ba ang gulo na to? Worth it ba ang pagkawasak ng pamilya para lang sa tinig ko? Pero kada naiisip ko yung mga gabing hindi ako makalaban, yung mga oras na gusto ko sanang tumakbo pero pinili kong manahimik. Bumabalik lahat. Pati katawan ko nagre-react. Kinakabahan. Namamanhid. Nanginginig. Para akong ibong nakakulong sa hawla na siya mismo ang nagtayo. Ayoko ng ganito. Gusto kong lumaya. Gusto kong sabihin ang totoo kahit masakit. Kahit magulo. Kasi kung hindi ko ito gagawin, sino pa? Tinitigan ko ang sarili ko sa salamin. Namutla ako. Pero sa likod ng maputlang balat, may apoy na. Umiinit na yung dibdib ko. Umpisa pa lang to, pero handa na ko. Hindi na ako bata. Hindi na rin ako tahimik, at kung may gulo mang mabuo sa pagsasalita ko, edi simulan na natin. Hindi ako naghiyaw. Wala ring malaking komprontasyon. Wala yung eksenang inakala kong magbibigay sa akin ng hustisya. Yung lahat sila mapapatingin sa akin, masasaktan para sa akin, magsisisi. Wala. Pero sa katahimikan ng araw na iyon, pinili kong magsalita, hindi ko sinabi ang lahat. Hindi pa kaya ng bibig ko. Pero sapat yung mga salitang binitiwan ko para gumalaw ang mundo ko. Para maramdaman kong hindi ko na kailangang itago ang sarili ko sa likod ng mga ngiti, si Tito Jun. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa kanya. Maaaring hindi siya maparusahan sa paraan na gusto ko. Maaaring hindi maniwala ang lahat. Pero sa totoo lang, hindi na iyon ang pinakamahalaga ngayon kasi sa unang pagkakataon, Ako ang pumili. Hindi ako pinilit. Hindi ako tinakot. Hindi ako sinumbatan o kinuyog ng pananahimik. Ako ang humawak ng direksyon ng kwento ko, hindi pa ako buo. Bawat umaga, may bahagyang takot pa rin. Bawat haplos ng hangin sa balat ko, may paalala pa rin ng mga gabi ng pananahimik. Pero hindi na ako galit sa sarili ko. Hindi ko na tinatanong kung kasalanan ko ba. Ngayon, natututo akong umiyak ng hindi ikinakahiya. Tumawa ng walang bigat. Mahalin ang sarili ko kahit hindi pa siya ganap. Kasi baka minsan, hindi natin kailangan ng sorry mula sa kanila. Baka hindi rin natin kailangang maintindihan nila ang lahat. Baka sapat na yung alam mo ang totoo. Baka sapat na yung pinili mong mabuhay. Kaya heto ako. Di ko alam kung ito na ba ang dulo. Pero kung wala ngang darating na hustisya, kung walang magsosorry, kung walang sasalo sakin sa dulo ng lahat, pwede bang ako na lang ang closure ko?